Nahaharap ka ba sa mga pagsubok sa pinansyal at nararamdaman mo na wala ng pag-asa? Baka ang mga utang ay nag-iipon, ang mga pintuan ay parang sarado at nagtatanong ka kung makikita mo pa ba ang liwanag sa dulo ng tunel. Ngunit nais kong malaman mo na ngayon na maaaring maging araw ng pagbabago, mayroong isang makapangyarihang pangako ng kasaganaan mula sa Diyos para sa mga nagtitiwala sa Kanya. At ngayon, matutuklasan mo kung paano maipapakita ang pangako niyang ito sa iyong buhay na magpapabago sa iyong pinansyal na kalagayan magpakailanman. Maghanda upang maranasan ang isang himalang pinansyal dahil ang kasaganaan na kailangan mo ay mas malapit na kaysa sa iyong inaakala. Salmo sixty-seven, ang lihim ng Biblia para sa isang hindi maaring imaginin na yaman. Mahal na Ama, Panginoon ng langit at lupa, Diyos ng lahat ng kasaganaan at pagpapala, ngayon ako ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pananampalataya, naniniwala sa kapangyarihan ng iyong salita at sa mga pangako na nakapaloob sa Salmo sixty-seven. Hayaan mo na ang iyong liwanag ay magningning sa aking buhay. Hayaan mo na ang iyong pabor ay sumalubong sa akin, at na ang mga yaman na nagmumula sa itaas ay ibuhos sa aking buhay ng may himala. Panginoon, buksan mo ang mga pintuan ng langit at ibuhos ang mga walang katapusang pagpapala sa akin. Tinatalikuran ko ang lahat ng uri ng kakulangan, kahirapan at limitasyon, sapagkat ikaw ay Diyos ng kasaganaan at sa iyong presensya ay walang kakulangan, walang pangangailangan at walang imposible. Nawa ang bawat hadlang na pumipigil sa aking ani ay mabasag ngayon. Nawa ang lahat ng aking ninakaw, itinago o ipinagkait ng hindi makatarungan ay maibalik pitong ulit. Ama, nawa ang aking mga yaman ay magparami, na ang pera ay dumaloy mula sa mga hindi inaasahang pinagkukunan, na ang tamang mga oportunidad ay ipagkaloob, at na ang bawat gawain ng aking mga kamay ay magtagumpay. Ipinahahayag ko na ako ay ilalagay sa mga lugar ng karangalan, na ang mga hindi pangkaraniwang pintuan ay magbubukas sa aking harapan, at ang kasaganaan ng Panginoon ay sasamahan ako araw-araw ng aking buhay. Panginoon, nawa ang aking lupa ay maging mataba, na ang aking mga pagsisikap ay magbunga ng maganda, at ang aking ani ay magiging dakila. Huwag sana akong mabuhay sa mga mumo, sapagkat ako ay iyong anak, tagapagmana ng iyong kaharian, at ang mga yaman ng universo ay iyong pag-aari.
Tulad ng sinabi mo na ang pilak at ginto ay sa iyo, naniniwala ako na ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kasaganaan at ang aking buhay ay mapapalakas ng isang agos ng pagpapala. Hayaan mo na ang mga anghel ng Panginoon ay dalhin ang lahat ng nararapat sa akin. Nawa ang aking mga landas ay mailinya sa iyong kalooban at na makita ko ang pagpapakita ng iyong kaluwalhatian sa bawat aspeto ng aking pinansyal na buhay. Nawa magkaroon ako ng higit pa upang matulungan ko ang marami, na ang aking kasaganaan ay magsilbing patotoo ng iyong kapangyarihan at na wala akong kakulangan. Ama, pinupuri kita at pinupuri ang iyong pangalan, sapagkat alam ko na ikaw ay kumikilos na at ang iyong pangako ay matutupad. Ama, ako'y dumadalangin ngayon upang ang bawat ugat ng kabiguan sa pinansyal ay matanggal mula sa aking buhay. Kung mayroong anumang bagay sa aking isipan, sa aking mga gawain, o sa aking mga salita na nagiging hadlang sa aking kasaganaan, ipakita mo sa akin, Panginoon, at baguhin ang aking kalooban. Nais kong mag-isip tulad ng isang taong matagumpay, kumilos ng may karunungan at magsalita ng mga salitang magdudulot ng buhay at paglago. Panginoon, iligtas mo ako mula sa masamang desisyon sa pinansyal, mula sa mga negosyo na nagdudulot ng pagkalugi, at mula sa anumang panlilinlang na maaaring magdulot sa akin ng pagkawala ng mga bagay na inihanda mo para sa akin. Bigyan mo ako ng pag-unawa upang malaman kung saan mag-i-invest, kung kanino makikipagnegosyo at kung anong mga landas ang dapat tahakin. Alisin mo sa aking paligid ang lahat ng patibong ng kaaway, lahat ng mapanlinlang na alok at lahat ng bagay na maaaring maglayo sa aking buhay pinansyal mula sa iyong layunin. Hayaan mo na ang iyong katarungan ay magpakita sa aking mga pinansyal na bagay. Kung may mga bagay na nawala sa akin ng hindi makatarungan, kung may mga halaga na pinigilan ng hindi tapat o mga oportunidad na iniiwasan mula sa akin, ako'y dumadalangin na ito'y maibalik ngayon. Hayaan mo na ang bawat pagbabalik ay dumating ng pinarami, sapagkat ikaw ay Diyos na nagbabalik at nagbibigay ng parangal sa mga nagtitiwala sa iyo. Ama, gawing matagumpay ako sa lahat ng aking ginagawa. Pagpalain mo ang aking mga proyekto, negosyo at trabaho. Hayaan mo na ang aking propesyon ay maging isang daluyan upang dumating ang mga yaman sa akin. Hayaan mo na ang aking mga pagsisikap ay magbunga at makita ko ang mga bunga ng aking trabaho na lumago araw-araw. Huwag mong hayaan na ang aking dedikasyon ay maging walang kabuluhan, kundi bawat binhing itinanim ay magdudulot ng isang saganang ani.
Panginoon, alam ko na ang tunay na yaman ay may kaakibat na kapayapaan at kagalakan. Kaya't hinihiling ko sa iyo, huwag mong hayaan na ang kasaganaan ay maglayo sa akin mula sa iyo. Hayaan mo na ang aking puso ay manatiling tapat, ang aking mga mata ay palaging nakatuon sa iyong kalooban at na huwag akong magtiwala sa pera higit pa sa iyo. Bigyan mo ako ng isang mapagbigay na puso upang malaman kong ibahagi ang mga biyayang natamo ko at maging isang instrumento mo sa buhay ng ibang tao. Hayaan mo na ang aking kasaganaan ay magpatuloy. Hayaan mo na makita ko ang mga hindi inaasahang pag-unlad sa pinansyal at na ang bawat araw ay mapuno ng mga bagong tagumpay. Alam ko na ikaw ay makapangyarihan upang gawin ang higit pa kaysa sa anumang hilingin o isipin ko, kaya't ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyong mga kamay at nagpapasalamat na sa mga dakilang himala na paparating. Panginoon, nawa ang kasaganaan na iyong ipinagkaloob sa aking buhay ay hindi pansamantala kundi magtatagal. Nawa ang aking yaman ay hindi bunga ng pagkakataon, kundi ng iyong makapangyarihang kamay na kumikilos pabor sa akin. Nawa ang bawat hakbang na aking tatahakin ay magabayan ng iyong karunungan at hindi ako malihis mula sa landas na nagdadala sa tunay na kasaganaan. Ama, ako'y nananalangin na ang bawat siklo ng pinansyal na paghihirap ay magwakas na ngayon. Kung ang aking pamilya ay dumaan sa kakulangan sa mga henerasyon, nawa ang sumpang ito ay maputol sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Nawa mula ngayon, maranasan ng aking tahanan ang bagong panahon kung saan ang kasaganaan at pagkakaloob ay magiging pang-araw-araw na realidad namin. Panginoon, ipadala mo ang iyong mga anghel upang makipaglaban para sa aking kapakinabangan at gibain ang lahat ng masamang gawaing sumusubok humadlang sa aking paglago. Lahat ng espiritu ng pagkawasak, lahat ng gawa ng inggit, at lahat ng negatibong salita na ipinupukol laban sa akin ay maging walang bisa ngayon. Idineklara ko na walang masama ang makakalapit sa aking buhay pinansyal dahil ako ay nasa ilalim ng iyong proteksyon at iyong pabor. Buksan mo, Ama, ang mga langit na yaman at ipagkaloob sa akin ang mga makabagong ideya, mga estratehiya para sa paglago at katalinuhan upang maparami ang mga yaman na iyong ipinagkaloob sa akin. Nawa hindi ko lamang matanggap, kundi magamit ko ng may karunungan ang lahat ng bagay na ipagkakaloob sa aking mga kamay.
At sa lahat ng ito, nawa ang iyong pangalan ay mapapurihan. Nawa ang aking kasaganaan ay maging patotoo ng iyong kapangyarihan upang makita ng lahat na ikaw ay tapat at nag-aalala sa mga nagtitiwala sa iyo. Ipinagdedeklara ko na ang aking buhay pinansyal ay nabago at ang aking kasaysayan ay tatakdaan ng mga hindi mabilang na pagpapala. Pinupuri kita, Panginoon, dahil alam kong ang aking panalangin ay narinig na. Alam kong ang mga pinto ay nagsimulang magbukas, ang mga yaman ay patungo na sa akin, at ang aking buhay ay hindi na magiging katulad ng dati. Tinatanggap ko ang kasaganaan na nagmumula sa iyo at nagpapasalamat ako dahil ang iyong kabutihan ay walang hanggan at ang iyong katapatan ay magpakailanman. Panginoon makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit at lupa, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pananampalataya, humihiling ng pagpapakita ng Salmo fifty-seven sa aking buhay. Nawa ang iyong mukha ay magningning sa akin, nawa ang iyong biyaya ay sumakop sa akin, at nawa ang iyong pagpapala ay sumapit sa akin ng sagana na hindi ko na kailanman mararanasan ang kakulangan. Ama, ako'y humihiling na ang bawat salita ng salmong ito ay matupad sa aking buhay. Nawa ang iyong kabutihan at awa ay magsalubong sa akin, nawa ang iyong kasaganaan ay sumiko sa akin, at nawa ang iyong kapayapaan ay maging pundasyon ng lahat ng aking pagtatayo. Nawa ang lupa ay magbukas ng kanyang ani para sa akin, at nawa ang lahat ng aking itinanim ay magbunga ng supernatural. Panginoon, alisin mo ngayon ang bawat espiritu ng kahirapan, ang bawat mentalidad ng kakulangan, at ang lahat ng paniniwala na naglalagay ng limitasyon sa akin upang hindi ko maranasan ang kabuuan ng iyong pagkakaloob. Alam ko na hindi mo ako nilikha upang mabuhay sa kakulangan, kundi upang magtamasa ng iyong kasaganaan. Kaya't ngayon, tinatanggihan ko ang lahat ng negatibong salita na narinig ko tungkol sa aking pinansyal na buhay. Tinatanggihan ko ang bawat kaisipan ng pagkatalo at bawat takot na mawala ang aking mga ari-arian. Ama, ako'y humihiling na ang bawat spiritual na harang ay maputol. Kung mayroong sumpang namamana sa aking pinansyal na buhay, kung ang aking mga ninuno ay nakaranas ng kahirapan at mga pagsubok na patuloy na nakakaapekto sa aking paglalakbay, nawa ang dugo ni Jesus ang magwasak ng mga gapos na ito. Idineklara ko na ako'y malaya upang magtagumpay, na ang aking buhay ay nasa iyong mga kamay at ang aking pamana ay kasaganaan, sapagkat ako'y anak ng Diyos na may hawak ng lahat ng ginto at pilak.
Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ang mga pagkakataon na hindi nakikita ng iba. Ibigay mo sa akin ang karunungan upang mag-invest ng tama, upang pamahalaan ng maayos, at upang paramihin ang mga yaman na iyong ipinagkaloob sa aking mga kamay. Nawa ang bawat hakbang na aking tatahakin ay magabayan ng iyong espiritu upang hindi ako malihis, kundi magpatuloy sa landas ng kasaganaan na iyong inihanda para sa akin. Ama, alam ko na ang yaman na nagmumula sa iyo ay hindi nagdudulot ng alalahanin, hindi nagdudulot ng kalungkutan, at hindi ako inilalayo mula sa iyong presensya. Kaya't ako'y humihiling na ang aking kasaganaan ay samahan ng kapayapaan, balanse at layunin. Huwag mo akong pahintulutan na mahulog sa patibong ng kasakiman, kayabangan o labis na pagtangkilik sa salapi. Turuan mo akong magkaroon ng pusong mapagbigay upang matulungan ang mga nangangailangan, mamuhunan sa iyong gawain at maging instrumento ng pagpapala sa mga daraan sa aking buhay. Nawa ang aking tahanan ay maging refleksyon ng iyong kasaganaan. Nawa hindi magkulang ang pagkain sa aking mesa. Nawa palagi akong may higit sa sapat upang matustusan ang aking pamilya at naway makapagbigay ako ng may kagalakan, ng walang takot na mawalan. Nawa makita ng aking pamilya ang iyong mga gawa at kilalanin na ikaw ay tapat sa pagtupad ng iyong mga pangako. Ama, ipagkaloob mo sa aking mga kamay ang mga matagumpay na negosyo, mga pagkakataong mula sa iyo, at mga pinto na walang sinuman ang makakasara. Nawa ako'y maalala sa mga lugar ng karangalan. Nawa ang mga influensyal na tao ay makipag-ugnayan sa akin. Nawa magkaroon ako ng mga estratehikong pakikipagtulungan at nawa mo akong gabayan sa lahat ng aking desisyon. Kung mayroong landas na magdadala sa pagkatalo, ilihis mo ako mula dito ngayon. Kung mayroong anumang asosasyon na magdudulot ng pinsala, alisin mo ako mula dito bago pa man ako makaranas ng anumang paghihirap. Humihiling ako, Panginoon, na ang bawat pera na dumating sa akin ay maging instrumento upang matupad ang iyong mga layunin. Huwag mo akong pahintulutan na mahalin ang pera ng higit pa sa iyo, kundi turuan mo akong gamitin ito ng may katalinuhan, pagkamapagbigay at responsibilidad.
Nawa ang aking yaman ay maging patotoo ng iyong kapangyarihan upang makita ng lahat na ang mga naglilingkod sa iyo ay hindi kailanman mapapahiya. Panginoon, idineklara ko na ang aking pinansyal na buhay ay binabago ngayon. Ipinagpapahayag ko na ang bawat disyerto ay nagwakas na, na ang lahat ng kakulangan ay pinapalitan na at na nagsisimula na ang bagong panahon ng pag-aani at pagpaparami. Tinatanggihan ko ang bawat salitang tumutol sa aking kasaganaan at tinatanggap ko sa pananampalataya ang kasaganaan na ipinagkaloob mo na sa akin. Naniniwala ako, Panginoon, na ang mga langit ay gumagalaw pabor sa akin. Alam ko na ang mga yaman ay pinapalaya na, ang mga pagkakataon ay ipinagkakaloob na, at ang mga malalaking milagro sa pinansyal ay darating na. Hindi na ako mabubuhay sa limitasyon, hindi na ako matatakot sa bukas, sapagkat ang aking pagtitiwala ay nasa iyo, at ikaw ang aking tagapagkaloob. At ngayon, Ama, ako'y nagpupuri sa iyo, sapagkat alam kong ang aking panalangin ay narinig na. Alam kong makikita ko ang iyong kaluwalhatian na ipapakita sa aking buhay sa isang hindi kapani-paniwalang paraan. Ako'y nagagalak na, sapagkat lahat ng bagay na hindi ko pa nakikita ay itinakda na sa espiritual na mundo at malapit na itong maganap. Ipinagdiriwang ko, tinatanggap ko at pinupuri ko ang iyong pangalan, sapagkat alam ko na ang aking tagumpay ay tiyak na. Ama, sa oras na ito, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin, mga pagkabahala at mga hindi siguradong aspeto ng aking pinansyal na hinaharap. Tinatanggihan ko ang takot ng kakulangan, krisis at pagkaparaya dahil alam ko na ikaw ang aking walang hanggang pinagkukunan. Ang iyong salita ay nagsisiguro sa akin na hindi ko makikita ang mga matuwid na napapabayaan ni ang kanilang mga anak ay naglalakad ng palaboy na naghahanap ng tinapay. Naniniwala ako sa pangakong ito at nagpapahinga sa iyo na alam kong bawat pangangailangan ay matatugunan ng supernatural na paraan. Panginoon, hinihiling ko na ang pag-iinda ng kasaganaan ay magmanifesto sa bawat aspeto ng aking buhay. Huwag lamang ang aking mga pinansyal na bagay ang mapagpala, kundi pati na rin ang aking kalusugan, aking mga relasyon, trabaho at mga proyekto. Ang lahat ng aking hahawakan ay magpapausbong.
Na ang aking pangalan ay maalala para sa mga promosyon, kontrata at mga hindi inaasahang pagkakataon, na ang aking pagkamalikhain ay mag-renew upang makita ko ang mga landas na hindi ko pa nakikita at matuklasan ang mga solusyon na magdadala sa akin ng paglago. Ama, ipadala mo ang iyong mga anghel upang alisin ang bawat hadlang na pumipigil sa aking kasaganaan, wasakin ang lahat ng tanikala ng kahirapan, gibain ang lahat ng espiritual na paglaban na sumusubok na pigilan ang mga pagpapalang inilabas para sa akin. Idineklara ko sa pangalan ni Jesus na ang mga kontrapwersa ay walang kapangyarihan sa aking pinansyal na buhay. Ako'y malaya upang maranasan ang kasaganaan ng iyong mga pagpapala, upang tangkilikin ang iyong pabor ng walang limitasyon at upang maging saksi sa iyong kadakilaan sa harap ng lahat. Na ang aking pamilya ay maapektuhan ng iyong provisyon, na ang aking mga anak at mga salinlahi ay hindi makakaranas ng kakulangan, kundi mabubuhay sa ilalim ng pamamana ng kasaganaan na iyong inihanda, na bawat utang ay mababayaran, na ang bawat pasanin ng pagkakautang ay masisira, at na mamuhay ako ng balanseng buhay pinansyal kung saan aking pamamahalaan ng may katalinuhan ang lahat ng aking matatanggap. Panginoon, hinihiling ko na bigyan mo ako ng karunungan upang gumawa ng mga matalinong desisyon at maiwasan ang mga patibong pinansyal, na hindi ako malinlang ng mga pandaraya, na hindi ako mawala ng pera dahil sa kakulangan ng kaalaman, at na ang lahat ng aking mga pamumuhunan ay magagabayan ng iyong banal na espiritu. Ilayo mo sa akin ang mga taong may masamang layunin na nais makipag-ugnayan upang makinabang. Pinupuri kita, Panginoon, dahil alam kong ang langit ay gumagalaw na pabor sa akin. Alam ko na ang mga pagpapala ay bumubuhos ngayon din sa akin at walang makakapigil sa katuparan ng iyong pangako. Nakikita ko sa pananampalataya na ang mga yaman ay dumarating, ang mga daan ay bumubukas, at ang mga pinto ay lumalawak. Nagdiriwang ako dahil ang aking ani ay dumating na. Ipinropropesya ko na magiging buhay akong saksi sa iyong kasaganaan upang malaman ng lahat na ang paglilingkod sa iyo ang pinakamagandang desisyon na maaari ng isang tao gawin. Tinanggap ko ngayon sa pangalan ni Jesus ang hindi masukat na yaman na nagmumula sa iyo, Panginoon. Ama, sa pangalan ni Jesus, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga pagpapala na patuloy na ibinubuhos sa aking buhay. Pinupuri kita para sa iyong katapatan at sa lahat ng pabor na aking natamo.
Alam ko na ang iyong kamay ay nasa ibabaw ko, gumagabay sa bawat hakbang ko at pinapalakas ako para sa isang hinaharap ng kasaganaan at pagyaman. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong salita ay buhay at makapangyarihan at maaari kong pagkatiwalaan na ang lahat ng iyong mga pangako ay matutupad sa aking buhay sa isang kamanghamanghang paraan. Idineklara ko na ang aking pinansyal na kwento ay nabago ng iyong kapangyarihan. Hindi mahalaga ang mga kalagayan sa aking paligid, pipiliin kong mamuhay sa ilalim ng iyong banal na provisyon. Ako ay masagana, ako ay pinagpala, at sa pamamagitan ng iyong kabutihan, magiging pagpapala ako sa lahat ng tao sa aking paligid. Alam ko na ito ay simula pa lamang ng isang landas ng malalaking tagumpay. Naway patuloy na dumaloy ang iyong kasaganaan sa aking buhay at maging laging mapagpasalamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Tinatanggap ko ang lahat ng iyong mga pangako at ako'y nagtataguyod upang mamuhay ng isang buhay ng kasaganaan ayon sa iyong layunin. Sa pangalan ni Jesus, pinupuri kita at nagpapasalamat ako. I-post sa mga komento, "Ako ay naniniwala sa milagro at mamumuhay ako sa kasaganaan ng Diyos sa aking buhay." Kung ang panalangin na ito ay tumagos sa iyong puso at naniniwala kang ang mga pagpapala ng Diyos ay malapit ng magmanifesto nang hindi ka panipaniwala sa iyong buhay, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell icon upang makatanggap ng iba pang makapangyarihang mga content tulad nito. I-share ang panalangin ito sa iyong mga kaibigan at pamilya upang lahat ay makaranas ng kasaganaan at pagyaman na inihanda ng Diyos para sa atin. Sama-sama nating ipalaganap ang mensaheng ito ng pananampalataya at pagbabago. Huwag palampasin ang anumang pagpapala na mayroong Diyos para sa iyo. Mag-subscribe na ngayon at maging bahagi ng paglalakbay ng paglago at kasaganaan. Amen.